Magandang araw, ito ang Pinoy Power Books, Tagalog Book Summary. Para sa tampok natin na aklat, narito ang Secrets of the Millionaire Mind, ay isang libro na isinulat ni T. Harv Eker. Isa, Panimula, ano ang Millionaire Mindset? Ang Secrets of the Millionaire Mind ay isang libro na isinulat ni T. Harv Eker, na naglalayong tulungan ang mga tao na baguhin ang kanilang kaisipan ukol sa pera at kayamanan. Sa libro, ipinapaliwanag niya ang konsepto ng money blueprint. Ito ay tumutukoy sa mga nakatanim na paniniwala at kaisipan ng isang tao patungkol sa pera, na karaniwang bunga ng kanilang pagpapalaki, karanasan, at mga mensaheng narinig mula sa kanilang pamilya o lipunan. Eker naniniwala na upang yumaman, hindi lamang kailangan ng tamang estratehiya, kundi higit sa lahat, tamang mindset. Dahil dito, ang malaking bahagi ng libro ay tumatalakay kung paano mababago ng isang tao ang kanyang mga paniniwala at kaisipan patungkol sa pera. Mga layunin ng aklat. Unawain kung paano nahuhubog ang money blueprint ng isang tao. Paano makokontrol at mababago ang subconscious mind upang maging matagumpay. Alamin ang mga sekreto at pagkakaiba ng mga yaman sa mga hindi yumayaman. Dalawa. Unang bahagi, ang financial blueprint. Isa sa pinakamahalagang konsepto na tinalakay ni Eker sa libro ay ang financial blueprint. Ang financial blueprint ay ang iyong panloob na kaisipan at paniniwala ukol sa pera, na nakakaapekto sa kung gaano ka kakomportable sa paghawak ng pera at kung gaano ka katagumpay sa pagyaman. Ayon kay Eker, maraming tao ang hindi alam na sila ay may negatibong blueprint pagdating sa pera, na humahadlang sa kanilang tagumpay. Mga uri ng pagkaprograma sa isipan. Verbal programming, pagkakaprograma sa pamamagitan ng salita. Ang mga salitang narinig mo noong bata ka pa ukol sa pera ay nakakaapekto sa iyong paniniwala patungkol dito. Halimbawa, kung madalas mong marinig na ang pera ay ugat ng kasamaan, maaaring malayo ang tingin mo sa kayamanan. Modeling, pagkakaugali, ang mga asal ng iyong magulang o mga nakapaligid sa iyo tungkol sa pera ay maaaring nakaimpluwensya sa iyo. Halimbawa, kung ang mga magulang mo ay labis na matipid o maluho, maaaring gayahin mo ang kanilang estilo ng paggastos o pag-iipon. Specific incidents, mga tiyak na pangyayari, mga karanasang nauugnay sa pera, tulad ng pagkakita sa isang miyembro ng pamilya na nawalan ng trabaho o nakaranas ng bankruptcy, ay maaaring makaapekto sa iyong paniniwala ukol sa kayamanan. Paano maaaring baguhin ang blueprint? Ayon kay Eker, posible namang mabago ang blueprint ng isipan sa pamamagitan ng tamang pag-aaral at mindset shifts. Kinakailangan lamang ng tamang awareness, pagtanggap, at pagre-reprograma ng isip upang maisabuhay ang mga bagong paniniwala. Tatlo. Pangalawang bahagi, labimpitong wealth files, labimpitong pagkakaiba ng mayayaman sa mahihirap.
Sa bahaging ito, inilalahad ni Eker ang tinatawag niyang labimpitong wealth files, o ang mga tiyak na paniniwala at ugali ng mayayaman na naiiba sa mga mahirap o nasa gitnang uri. Sa pamamagitan ng mga ito, ipinapakita niya na ang mindset ay may malaking kontribusyon sa tagumpay o pagkabigo ng isang tao sa aspeto ng pananalapi. Ilan sa mga halimbawa ng wealth files. Ang mayayaman ay naniniwalang, ako ang lumikha ng aking buhay. Samantalang ang mahihirap ay naniniwalang, ang buhay ay nangyayari sa akin. Ang mga mayayaman ay aktibong kumikilos upang kontrolin ang kanilang kapalaran, samantalang ang mga mahihirap ay madalas na nakatuon sa mga external na dahilan o inaakusahan ang kapaligiran sa kanilang sitwasyon. Ang mayayaman ay naglalaro upang manalo. Ang mahihirap ay naglalaro upang hindi matalo. Ang mga mayayaman ay may mentalidad na lumago ang kanilang yaman at hindi lamang makaraos. Samantalang ang mga mahihirap ay nag-iingat at nag-aalala na mawalan ng pera. Ang mayayaman ay iniisip ang malalaki. Ang mahihirap ay iniisip ang maliliit. Mahalagang aspeto ng pagiging mayaman ang pagkakaroon ng malalaking ambisyon at layunin. Ang mga mayayaman ay hindi natatakot mangarap ng malaki at magsikap upang ito ay makamit. Ang mayayaman ay nakatuon sa mga oportunidad. Ang mahihirap ay nakatuon sa mga balakid. Sa halip na matakot sa mga hamon, ang mga milyonaryo ay naghahanap ng mga paraan upang gawing oportunidad ang mga problema o hadlang. Ang mayayaman ay buong pusong committed na maging mayaman. Ang mahihirap ay gustong yumaman. Ang pagkakaiba dito ay ang antas ng commitment. Ang mga mayayaman ay hindi lamang nagnanais kundi ginagawa ang lahat upang matupad ang kanilang mga layunin sa yaman. Apat. Pangatlong bahagi, ang pag-manage ng pera gaya ng mayayaman. Pagkatapos magkaroon ng tamang mindset, mahalaga rin ang tamang paraan ng pamamahala ng pera. Itinuturo ni Eker ang ilang praktikal na hakbang upang epektibong mag-manage ng pera at makamit ang financial freedom. Ang Jar System. Ipinapakilala ni Eker ang isang sistema sa pag-manage ng pera na tinatawag na Jar System. Sa sistemang ito, hinahati ang iyong kita sa anim na kategorya. Necessities, limampu porsyento para sa pang-araw-araw na gastusin tulad ng pagkain, renta, at utilities. Financial Freedom Account, sampu porsyento, para sa mga investments na magpapalago ng iyong yaman sa hinaharap. Long-term Savings for Spending, sampu porsyento, para sa mga malalaking gastusin tulad ng bakasyon o pagbili ng bahay. Education, sampu porsyento, ipinapayo ni Eker ang patuloy na pag-aaral at personal development, kaya't mahalagang maglaan ng pondo para sa mga seminars, libro, o kurso. Play, sampu porsyento, Pera para sa kasiyahan at relaxation. Mahalaga na bigyan ng sarili ng reward upang maiwasan ang stress at burnout. Give, ten percent, donasyon para sa charity o mga layuning kapaki-pakinabang, na nagpapakita ng pagiging bukas palad at nagpapalaganap ng positive energy. lima. Pang-apat na bahagi, reprogramming ng iyong money blueprint. Sa huling bahagi ng aklat, hinimok ni Eker ang mga mambabasa na aktibong baguhin ang kanilang financial blueprint sa pamamagitan ng mga aksyon at affirmations. Narito ang mga hakbang sa paggawa nito. Hakbang sa pagreprograma ng isipan. Awareness, pagkamalay, kailangan munang kilalanin ang mga limitadong paniniwala ukol sa pera. Understanding, pangunawa, alamin kung saan nanggagaling ang mga paniniwalang ito, maaaring mula sa iyong mga magulang, lipunan, o mga dating karanasan. Disassociation, paghiwalay, magsagawa ng matibay na desisyon na bitawan ang mga maling paniniwala at yakapin ang mga bago at positibong pananaw. Reconditioning, pagkondisyon muli, palitan ang lumang paniniwala ng mga mas makapangyarihan at nakapagpapayaman na mga paniniwala. Ito ay maaaring gawin sa pamamagitan ng affirmations, regular na pagninilay, at paggawa ng mga hakbang na sumusuporta sa bagong mindset. Conclusion, ang laro ng kayamanan. Ayon kay Eker, ang tagumpay sa pera ay hindi lamang nakasalalay sa kung anong estratehiya o aksyon ang gagawin mo, kundi nakaugat ito sa iyong panloob na kaisipan o mindset. Kailangan mong alamin at i-align ang iyong mga iniisip, paniniwala, at aksyon sa mga prinsipyo ng mga mayayaman. Pangwakas na kaisipan. Sa kabuuan ng Secrets of the Millionaire Mind, ipinapahayag ni T. Harv Eker na ang tunay na kayamanan ay nagsisimula sa loob. Kung nais mong baguhin ang iyong kalagayang pinansyal, kailangan mo munang baguhin ang iyong kaisipan. Ang yaman ay bunga ng tamang pagkilos at pag-iisip, isang proseso ng pagbabago ng mindset mula sa scarcity, kakulangan, patungo sa abundance, kasaganaan. Salamat sa pagsubaybay. Paki-like, share at subscribe para sa mga susunod na tampok dito sa Pinoy Power Books Channel.